Hello guys, my name is Jerry from Balon, Mariveles, Bataan. And this is my third song titled Salamat sa Mabuti Kong Magulang. At salamat nga pala sa lahat ng mga taong nakapanood ng unang dalawang ginawa kong video sa Batang Magulang at sa Sakripisyo ng OFW. Nagawa ko tong kanta na to sa Salamat sa Mabuti Kong Magulang dahil kung wala kayo, hindi sana ako nabuhay. Especially sa nanay ko na magbe-birthday this coming March 10. Sa inyo sana tong kanta na to, kaya lang baka magselo si Papa dahil baka pag napanood niya to, baka mainis. Joke, peace. Respect the others. At sa mga responsableng magulang, payuhin nyo na lang yung anak nyo. At sa mga anak, isipin nyo mabuti kung ano yung hirap na ginagawa ng mga magulang nyo. Hindi madali ang ginagawa nila para sa inyo. At para sa inyo talaga to. Balang araw maintindihan nyo rin kung gaano kahirap magiging isang magulang. Mahalin nyo ang mga magulang nyo habang nabubuhay pa sila.
I need some sleep. You can't go on like this. I try counting sheep, but there's one I always miss. Living safe, I'm getting down too low. Living safe, you just gotta let it go. You just gotta let it go. You just gotta let it go.
Nung ako'y iyong sinilang, ikaw ang naghirap sa iyong sinapupunan. 9 na buwan mo kong binuhat, inalagaan at di mo ako pinabayaan. Bawat oras na umiiyak, iyong pinapatahan. Gabi-gabi na lang di makatulog ng maayos. Maya't maya ang bangon para gatas ko'y iayos. At kahit saan ka magpunta, ako'y laging kasama. Kahit pagod ka na, tinitiis mo na kinakarga sa pagdating ng araw. Paglipas ng taon, nang matuto maglakad at madaba, ako'y binangon. Ang iyong mga kamay, inay, ang aking hinawakan patungo sa tamang landas na dapat kong tunguhan. At minulat mo ako sa iyong magagandang pangaral. Maging mabuting bata, kung paano ko gumalang, manatiling dumalangin, manalig sa taas, yan lang ang payo mo sa akin na iyong binibigkas. Kaya salamat po sa iyo, inay, ikay aking magulang, ang ilaw ng tahanan na nagsilbi kong patnubay. Kahit anong mangyari, di ko pwedeng talikuran, kasi kung wala kayo, hindi sana ako nabuhay.
I need some sleep. You can't go on like this. I try counting sheep, but there's one I always miss. Living safe, I'm getting down too low.
Tay, para sa inyo.
Living safe, you just gotta let it go. You just gotta let it go. You just gotta let it go.
Salamat din sa'yo, itay, ikaw ang nagpatibay, ikaw ang bumuo at sa pamilya ay bumuhay. Lahat ng hirap at sisikap, pagod ay kinaya. Ikaw ang nagtiis para mabuhay ang pamilya at pilit mo pong tinutupad aming mga pangarap. Kahit sa'yo malabo, mahirap nang mahanap, pero di ka tumitigil sa hangaring maibangon ng pamilya mong lubog sa hirap ay umaiyahon. At kaming iyong mga anak, ikaw aming sandata.
Ginagawang sumbungan para sa amin promotekta. Alam kong ngingiti ka kahit di mo ipakita. Masilayan at malamang ang anak ay maligay sa sarili mo. Wala ka ng oras at panahon nung ikay nagkapamilya. Sa amin itinuon ang buong buhay mo'y inalay. Sa amin ibinigay lahat ng damo ng gawin kahit iyong ikamatay. Kaya salamat po sa iyo, itay, ikay aking magulang. Haligi ng tahanan sa pamilya nagpatibay. Kahit anong mangyari di ko pwedeng talikuran, kasi kung wala kayo hindi sana ako nabuhay.
I need some sleep. You can't go on like this. I try counting sheep, but there's one I always miss. Living safe, I'm getting down too low. Living safe, you just gotta let it go. You just gotta let it go.
Maraming maraming salamat po. Sana nagustuhan niyo yung ginawa kong video na yon. Simple lang po dahil 2 days ko lang po siyang ginawa dahil sobrang busy po ako sa work na halos wala pang saktong tulog. At maraming maraming salamat po nga pala sa mga kaibigan ko at sa mga taong sumusuporta sa akin, sa mga groups, sa mga page, at sa dalawang DJ na nagplay ng kanta ko, nag-on air sa Saudi. Tune in at Tune In Radio. Kay DJ Lara, kay DJ Somsyo, at sa mga pamilya ko na nasa Pinas at pamilya ko rin dito na nasa abroad. Mag-ingat po kayo. At mga tropa ko na sa Barrio Guapo, miss na miss ko na kayo. At sa nanay ko, advance happy birthday. Mahal na mahal ko kayo.